Guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa San Lorenzo, Santa Elena, Camarines Norte. So ngayon, pupunta tayo dun sa isang sikat na tuyuan dito sa lugar na to. So napakasarap ng mga isdang tinutuyo dito, talagang hindi maalat. So ayan, pupunta tayo. Guys, tara, samahan nyo kami sa pagpunta namin sa Barangay Tuyuan. Tara, let's go! Kuya, may mga available na ba kayo, ano, tuyo na? Sarap ng tuyo dito, may iba't ibang klase ng tuyo. May saging-saging, may bulyos, may sapsap. Ang tawag dito sa isda na to?
Wala po.
<laughs> Sa dagat ay sa ano lang naglalaot. Yun ang sikat dito nung araw ay ano. Ano ko po naglalaki. Naglalaki sa dagat.
Sarap nga ito, bulyos. Puro laman ito eh. Gitna lang ang sarap ito.
So ayan, nagbili muna tayo dito ng ano, ng sample. Pero pagka nagustuhan ito ni Marjan Rico, JRS Gadget Repair Specialist, kukuha tayo dito ng kahon-kahon. Dadalhin natin sa Pangasinan. So ayan, matitikman nyo ang sarap ng tuyo dito sa Lower. Ayan, dito sa tuyuan dito. Ayan guys. Napakasarap. Oh, makita mo. Ay. Ito. Talagang hindi maalat ang tuyo dito, hindi katulad dun sa ibang tuyo na halos hindi mo makain, sobrang alat. Kaya ito ko lagi bumibili. Ayan.